Ay, nagpapasalamat po, Chairman, yung uh, Sangguniang Bayan ng Maragondon dahil dun sa sulat po ng N H C P na hindi po nag-o-oppose from seventeen twenty-seven, naging uh, sixteen eleven yung foundation date ng Maragondon. Tama-tama po sa kwento ni Chairman kanina na nagre-request yung uh, municipality ng Ternate na magkaroon ng isang uh, monumento tungkol dun sa Martigas, Martigas, na dumating nga sila ay sixteen sixty-three. At yun naman ang ginawa nilang logo sa kanilang uh, munisipyo, sixteen sixty-three. Pero officially ho, na, na alis sila sa Maragondon ay March thirty-one, eighteen fifty-seven. Opo. Kaya, kaya tama lamang, lumalabas mauna pa yung Ternate sa Maragondon kung susundin natin yung, yung mga logo. Kasi sila sixteen sixty-three, kami seventeen twenty-seven. Ay ang tunay naman talaga, baryo lamang siya ng uh, Maragondon. Kaya nga ang tawag sa kanila ay Bara di Maragondon. Kaya tama yung sinasabi ni Chairman na siya ay pumipirma, pero yun ho ay dumadaan sa masusing proseso. Kaya salamat po at naituwid po yung bagay na yun. Malam-, malaking bagay sa amin sa Maragondon. Thank you po, Chairman.
Uh, katulad po nung, uh, halimbawa ngayon, hindi tayo nagkasundo, no? Uh, ang mangyayari po dyan, da-, katulad yung nangyari sa first mass, no? Paulit-ulit na yan eh. So, kinakailangan pa magbuo ng panel para magkaroon ng mga diskusyon na umabot pa ng husgado. So, ganun po ang proseso talaga. Kaya merong mga bagay na, lalo na kung sensitibo, na hindi agad nasasagot. Ang sagot sa inyo eh, i-research pa po namin. No, yun lang ang sagot. Para lang ma-comply yung anti-red tape law. Kasi kailangan ko masagot eh. Pwedeng ang sagot eh, i-research pa po namin. Hindi yung sagot talaga na ano, yun lang po yun. So, malapit na po tayo, no? So,